Hello! Good morning. Uh, okay. Uh, adi uh, karagdagang information about dun sa mga gustong mag-business at bakit ba may mga taong takot sa pagnenegosyo, no? Uh, tulad nung nabanggit ko dati na hindi madali ang mag-business. Kumbaga, marami kang consideration, marami kang dapat intindihin, marami kang dapat na isipin para maka-establish ka ng isang business, no? Uh, once na nag-put up ka ng kahit anong negosyo, kahit ano pa yan, uh, sa simula, pwedeng mabilis o kaya maganda dahil dudumugin ka ng tao dahil bago. Pero mga ilang araw, ilang linggo, mahina na siya ulit, no? Kumbaga kasi sinubukan lang yun ng mga tao, lalong-lalo kung nabigay ka ng promo, pero hindi siya nagtutuloy-tuloy, no? Yun, uh, ano yan, uh, given talaga yan, na experience yan. Kaya pagka ikaw nag-start ka, akala mo nung una, okay, maganda, tapos mga ilang linggo, ilang buwan, humihina na, makakaramdam ka ng pagka-discourage. Tapos pag na-discourage ka, uh, mag-iisip ka ulit, ano pa ba yung ibang business na pe- pwede kong gawin na talagang papatok, no? Then kaya ang gagawin mo ngayon, mag-iisip ka ulit, then yung nauna mong pinut up, pababayaan mo, then mag-strategize ka na naman sa panibago. Same thing ang ma-experience mo, ganun pa rin. Since yan ay bago, dudumugin na naman yan tao, maganda naman yung ano, outcome, then after na naman ng isang linggo, isang buwan, dalawang buwan, humihina na naman, tapos sasabihin mo, parang hindi talaga to sa akin bagay. Alam niyo po ang totoo, hindi po yun sa hindi sa iyo bagay. Bahagi siya ng pag-establish ng isang negosyo. Doon ka susubukin kung hanggang saan ka tatagal. Ang susi dyan is yung tatawag na persistence. Gawin mo lang ng gawin kung ano yung alam mo na makakabuti, kahit medyo mahina, tuloy-tuloy ka lang. Kasi hindi po nagkakaroon ng isang tinatawag na brand o wala pong brand na pagsimula pa lang ay may brand na agad. It takes time. Huhubugin yung brand mo sa haba ng panahon. Paano kung pabago-bago ka? Nag-put up ka ngayon, gulayan. Sunod naman isdaan. Sunod naman karnihan. O kaya, sunod naman, nagsari-sari store ka. Hindi, wala po talagang ganun. Kailangan mong tuloy-tuloy at magkaroon ka ng standard ng pagbubukas ng store at dapat meron kang standard ng pagsasara. Kahit medyo masama na ang pakiramdam mo, magbukas ka pa rin doon sa tamang oras na kung saan mo itinakda yung oras ng pagbubukas ng store mo.
Kahit wala ka ng tao, sabihin natin, nag-absent yung mga tao mo, pilitin mo pa rin na gawin mo sa sarili mo. Ang importante, bukas ka. Yun yung magbibuild sa'yo para magkaroon ka ng tinatawag na trademark o para magkaroon ka ng tinatawag na ano ng uh, mga suki. Ibig sabihin, hindi siya ganun kadali, no? Lalong-lalo na kung nagtayo ka ng isang negosyo na may mga existing na na katulad ng negosyo mo. Dahil unang-una, yung mga taong pupunta doon, may mga suki na yon o may mga regular na yon na kinukuhanan. Ang tanong, paano mo maaagaw yung attention nila na mapunta sa'yo? Yun yung crucial. <laughs> Tama. Okay, yun lang po yung maititip ko sa inyo kung kayo po ay nag-iisip na magtayo ng isang negosyo. Okay, then sa susunod na video na gagawin ko, tuturuan ko naman kayo ano po ba yung mga strategy kung papaano na yung mga existing ng mga business na may katulad ng business mo na iti- itatayo mo pa lang, paano mo makukuha yung attention ng mga suki nila para mapunta sa'yo. Tama? Tuturuan ko po kayo. Follow mo ako para makasunod ka sa mga video na i-upload ko. Okay? Bye-bye!